Ano gar? Wala na tayo.
Magandang gabi mga idol. Dahil maulan po ngayon, magluluto po tayo ng sinigang mga idol. Ito po yung karne niya mga idol. Oh. Baboy. Mga baboy po sibuyas. Ito po yung kamatis. Ngayon, lalagay ko na po yung baboy sa pinapakulo kong tubig. Sasabay ko na rin po yung sibuyas. Pati yung kamatis, lalagay ko na rin po yung kamatis. Lagyan ko na rin po ng asin.
Stay ka ba?
Lagyan natin ng konti muna. Pagka medyo matabang, dadagdagan na natin mamaya.
Ano gar?
Lalagyan ko na rin siya ng Ajinomoto. Konti lang muna. Mamaya dadagdagan natin pag kulang. Lagyan natin ng sili. Dalawang sili lang muna. Para ano, mamaya sumaba na hindi makain ng mga bata. Ayan sa gitna. Tapos tatakpan muna natin ng takip. Ngayon, mamaya babalikan natin after 30 minutes, babalik po tayo. Ngayon, tingnan natin kung malambot na yung karne. Lipas na yung 50 minuto. Ngayon, medyo matigas pa. Lagyan natin yung okra. Tapos sabay na natin itong pampaasim. No, sinigang.
Sabayan natin yung kulay green na sili. Kahit nilagyan na natin ng siling pula. Iwan na natin ito, mamaya natin lagay yung kangkong. Tingnan natin kung malasa na. Tama na ba yung alat tsaka asim? Sakto na yung alat tsaka asim. Takpan natin uli. Kasi hindi pa malambot yung baboy. Balikan natin mamaya. Pagkalipas ng 30 minutes, tingnan natin kung malambot na ang baboy. Wow, sarap ng kulo. Oh, medyo malambot-lambot na siya mga idol, oh. Mga ano pa, mga... Pero sa ulam, okay na to. Yung pakainin lang, pwede na, pwede na to. Masyadong malambot na malambot. Ilagay na natin yung talbos ng kangkong. After na isang minuto, pwede na yan. Pwede na natin ulamin yan. Meron na tayong ulam na sinigang na baboy. Okay. Thank you very much. Thank you for watching. Pakishare lang at i-like nyo ang aking FB page. Maraming maraming salamat.